Hi mga bata at magulang! Maligayang pagdating sa ating mundo ng mga kwento. Bago tayo magsimula, i-click ang at hashtag tatlumput siyam, mag-subscribe at hashtag tatlumput siyam. Itap ang bell para hindi mo makaligtaan ang aming mga bagong kwento. Ang Little Raccoon at hashtag tatlumput siyam, S Night Adventure. Si Lolo ang Raccoon ay nakatira malapit sa isang malaking kagubatan. Mahilig siyang makipaglaro kay Squeaky the Squirrel. Isang gabi, naglaro sila malapit sa matataas na puno ng pino. Pasiga na tumakbo pagkatapos ng isang makintab na acorn. Masyado siyang napunta sa kagubatan. Narinig siya ni Lolo na humingi ng tulong. Ang boses ay nagmula sa madilim na kagubatan. Ang buwan ay kumikinang ng mataas sa langit. Huminga ng malalim si Lolo. At ko, kailangan kong tulungan si Squeaky, at ko, bulong niya. Kakaiba ang pakiramdam ng kagubatan sa gabi. Lumipat ang mga anino sa pagitan ng matataas na puno. Ang mga dahon ay kumakaluskos sa malamig na hangin. Humakbang si Lolo sa dilim. Nag-adjust ang mga mata niya sa madilim na liwanag. Ang mga alitaptap ay sumayaw at kumikinang ng mahina. Gumawa sila ng isang landas sa pamamagitan ng mga puno. Sinundan ni Lolo ang mga gintong ilaw. Nagbitak ang mga sanga sa ilalim ng kanyang maliliit na paa. Naalala niya ang boses ni Squeaky. Pinipigilan siya nitong sumulong. Isang kaluskos ang nagmula sa malapit na bush. Natigilan si Lolo sa kanyang kinatatayuan. Dalawang mata ang kumikinang sa dilim. Tahimik na lumabas ang isang fox. "Bakit ka nandito?" tanong ng fox. "Nawala ang kaibigan ko," sabi ni Lolo. Sinabihan siya ng fox na sundan ang mga alitaptap.
Ang landas ay naging makitid at paliko-liko. Nahaharangan ng matataas na puno ang liwanag ng buwan. Napuno ng kakaibang tunog ang kagubatan. Isang anino ang tumawid sa landas. Isang U S A lang ang dumadaan. Magiliw na tiningnan ng U S A si Lolo. Mas matapang si Lolo at nagpatuloy sa paglalakad. Isang kwago ang umalingawngaw mula sa itaas. Bilog at maliwanag ang mga mata nito. At ko, saan ka pupunta, at ko, tanong nito. At ko, para mahanap si Squeaky, at ko, sabi ni Lolo. Sinabihan siya ng kwago na sumunod sa batis. Ang maliliit na hayop ay nagtatago malapit sa tubig. Nagpasalamat si Lolo sa kwago at nagpatuloy. Ang batis ay kumikinang sa liwanag ng buwan. Natapakan ni Lolo ang mga makinis na bato. Tumingin siya sa paligid para hanapin si Squeaky. Mga palaka at kuliglig lang ang naroon. Nakarinig siya ng mahinang sigaw paakyat. Tumili, tawag ni Lolo. Ang sigaw ay dumating muli, mas malapit na ngayon. Ang burol ay matarik at mabato. Panay ang paghakbang ni Lolo. Hinaplos ng malamig na hangin ang kanyang balahibo. Malapit sa ugat ng puno, nakita niya si Squeaky. Napahawak sa mga ugat ang buntot ni Squeaky. At ko, tumahimik ka, at ko, sabi ni Lolo. Marahan niyang binitawan si Squeaky. Niyakap ng mahigpit si Lolo. At ko, salamat. Natakot ako, at ko. At ko, natakot din ako, at ko, sabi ni Lolo.
At ko, pero gusto kitang tulungan, at ko. Tumingala sila sa buwan. Kalmado ang pakiramdam ng kagubatan ngayon. Nagsimula na silang maglakad pauwi. Madilim pa ang kagubatan. Ngunit nakita ni Lolo ang kagandahan nito. Umawit ang mga kwago mula sa matataas na sanga. Nagpatugtog ng malambot na musika ang mga kuliglig. Ang liwanag ng buwan ay nagpinta ng pilak sa mga dahon. May sariling magic ang gabi. Pakiramdam ni Lolo ay ligtas siya sa tabi ni Squeaky. Nakarating sila sa gilid ng kagubatan. Ang mga bituin ay kumikinang sa itaas ng parang. Nasa kabilang field ang bahay ni Lolo. Ang kanyang mga magulang ay naghihintay sa pintuan. At ko, nahanap ko si Squeaky, at ko, sabi ni Lolo. Niyakap siya ng kanyang ina. At ko, ipinagmamalaki namin ang iyong tapang, at ko. Noong gabing iyon, naisip ni Lolo ang kagubatan. Naalala niya ang ngiti ng fox. Naalala niya ang sinabi ng kwago. Naalala niya ang kumikinang na alitaptap. Ang kagubatan sa gabi ay hindi gaanong nakakatakot. Puno ito ng mga kaibigan at kagandahan. Nakangiting nakatulog si Lolo. Maaraw ang sumunod na umaga. Dumating si Lolo sa bahay ni Lolo. At ko, maglaro malapit sa kagubatan, at ko, tanong niya. Walang takot na tumango si Lolo. Naglaro sila ng taguan. Tawa ng tawa si Lolo. May bago siyang natutunan. Tanong ni Squeaky, at ko, natatakot ka ba, at ko?
At ko, oo, at ko, sabi ni Lolo. At ko, pero naisip kita, at ko. Naging matapang ako niyan. Ngumiti si Squeaky at niyakap siya. Hinahampas ng hangin ang mga dahon ng pine. Naramdaman nilang ligtas silang magkasama. Lumipas ang mga araw, at nag-explore pa si Lolo. Lumabas siya sa paglubog ng araw. Nakahanap siya ng mga bagong landas at batis. Minsan sumama sa kanya ang fox. Minsan ang kwago ay nanunood mula sa itaas. Ang kagubatan ay puno ng mga kaibigan. Hindi na siya kinatatakutan ng gabi. Isang gabi, itinago ng mga ulap ang buwan. Ang kagubatan ay mas madilim kaysa dati. Medyo nakaramdam ng kaba si Lolo. Naalala niya ang kanyang huling pakikipagsapalaran. Bawat anino ay bahagi ng kalikasan. Napatahimik siya ng tunog ng tubig. Hindi nagtagal, bumalik ang liwanag ng buwan. Ikinwento ni Squeaky sa iba ang katapangan ni Lolo. Tinawag siya ng mga hayop na Atko, Lolo the Brave, Atko. Ngumiti si Lolo ngunit nanatiling mapagpakumbaba. Atko, tumulong lang ako sa kaibigan ko, Atko, sabi niya. Sa loob-loob niya, nakaramdam siya ng pagmamalaki. Natagpuan niya ang kanyang lakas. Ang gabi ay kaibigan na niya. Sa susunod na dumating ang gulo, handa na si Lolo. Naalala niya ang ningning ng mga alitaptap. Naalala niya ang matalinong boses ng kwago. Naalala niya ang malamig na hangin ng burol. Dumating pa rin minsan ang takot. Ngunit mas malakas ang tapang. Ang kagubatan ay puno ng mga kaibigan. Kahulugan ng kwento. Ang tapang ay kumikilos kahit na natatakot.
Ang pagtulong sa iba ay makapagbibigay sa atin ng lakas at makapagbabago kung paano natin nakikita ang ating mga takot. Mga tanong ng magulang. Kailan pinaka-natakot si Lolo? Paano binago ng pagtulong sa Squeaky ang kanyang pananaw sa gabi? Mga posibleng tanong ng mga bata. Bakit nakakatakot ang kagubatan? Totoo ba ang fox at owl? Maaari bang gabayan ng mga alitaptap ang daan? Nasaktan ba si Squeaky? Magkakaroon pa ba ng adventure si Lolo?